So guys, good morning. So nandito tayo ngayon. Nag-inquire tayo sa Imperial Lucena. So okay naman. So bukas titingnan natin kung makakabalik tayo. Then naisipan ko ngayon ay mag-SM kasi malapit naman dito yun eh. Ayan o. Ayan o, SM Lucena. So palamig muna tayo kahit malamig ang panahon. So magtitingin na rin tayo baka may battery ng GoPro. Kung makaka-avail tayo. Baka sakali meron na dyan. Tsaka kung ano, kung hindi pa, titingnan natin kung makakabili tayo ng handle ng camera ng cellphone sa cellphone naman. Para hindi ganitong laging ano, hawak ko lang ng solo. Oh guys, nandito na tayo sa loob ng SM Lucena. Baby Gael, oh. Si Jollibee, Bida ang saya. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko sa PWD Talipan. So, ingat po tayo. God bless. Christmas na Christmas pa.
Nagalaw yung kamay ko.
Shoot all those. Happy 16th monthsary, Taneros Alvarado. No more words. I love you.
So, dito yun eh. Dito ako bumili dati ng mga gamit ko sa pagbablog. So, kaya dito tayo pupunta.
Yes, sir. Sir, cellphone po.
Nag-ano ako, ma'am, ng ano?
Nangalin?
Yung sa GoPro ba? Pwedeng
Ah, GoPro.
yung mga accessories. Hindi, accessories ba na ano?
JC, ate. May accessories ka ba dito? Ay,
Wala sila. Hindi, baka dito. Dito dati ako na. Thank you.
Hindi, dito pala yata. Ah, dito yan.
Yes, sir.
Good morning. Ano ay, meron ba kaya? May battery ba ng GoPro dito?
Wala, sir. Saan lang kayo makakakuha yan, sir? Sa online.
Sa online at saka sa Alabang meron yan eh.
Wala, sir. Try nyo dito sa Kwan. Fine Arts. Puntahan ng mga camera.
Fine Arts.
Baka may available sila. Pag wala, sa online, oo.
Babalik ako dito at ako bibili ng ano nito.
May handle. Wala na rin kaming stock nun, sir.
Mamaya. Ah, sige. Salamat.
Sige, sige, sir.
Fine Arts. Uy. Fine, fine, fine. Oh, ayan guys, oh, pinatingnan natin yung ating ano, camera. Kasi ano, hindi mabuhay. Titingnan natin kung anong problema. Kasi napakahirap din ang umaasa ka lang sa camera ng cellphone. Bukod sa mabigat na yung cellphone, so ano pa, malikot. Sana makita kung anong ano niya, problema. Kasi naman, binabad sa tubig, alat. Saglit lang ay kunay. Nawala na ng power.
So guys, sa mga mayroong defect na yung ano niya, yung GoPro kapag ka ikaw ay vlogger, so pwede kayong lumapit dito sa SST Laptop. So may nag-ayos dito ng ano, ng GoPro any kind. So dito lang yan sa SM Lucena, third floor, katabi ng Realme at saka ayun, hindi ko alam kung anong pangalan. So ayan guys. Ayan si Kuya. Sabi wala namang ano, kung linisin lang ayos lang yan.
Kinakalawang pati ito.
So anong maganda po sir dyan?
Subukan muna natin i-repair. Kung magkakaig, ipapalitan din natin ang connector.
So guys, maghihintay pa naman tayo at tatawagan tayo ng nagre-repair ng ating GoPro. So nag-decide muna ako na kumain dito sa Mang Inasal. Waiting pa ako dun sa aking GoPro. Sana maayos. Sana walang defect sa
Number 80.
So ayan guys, ready na yung ating kakainin. So let's eat guys.
Number 80.
So ayan guys, tapos na tayo kumain.
So, mamaya-maya babalik tayo doon sa ano, sa taas, sa third floor, para tingnan yung ating pinapa-repair na GoPro. Sana walang damage, kundi yung ano lang, yung nililinis lang sana, para hindi tayo masyadong malaki ng ano. Pero sa tingin ko lang parang mura yung ano ni Kuya eh. Tama lang sa presyo niya. So ayan guys, nandito na tayo. Sana'y ayos na. Sir, ikaw yung tumawag?
Ah, ikaw pa.
Ikaw po yung tumawag sa akin?
Hindi.
Ah, hindi tumawag sa akin eh. Hindi ko nasagot.
Hindi ako. Ginagawa pa to.
Ah,
Maya-maya.
sige po. Maya-maya po. Bago mag-alauna kaya pwede na, sir?
Ah, tatry ko pa rin.
Ha?
Sinusubukan ko pa rin.
Ah, sige po. Kahit mga 1, pwede pa. Gawa ng 3 pa naman po yung pasok ko. Sige, sir. <clears throat> So, ayun guys, hindi natapos yung napagawa kong camera. So, babalikan ko na lang. Mayroon pang piyesang bibilhin kung sakali. So, balikan na lang natin sa mga 3 araw pa. Sumakay na tayo ng bus at papasok sa trabaho.
Tubig po, tubig.
So, ayun muna guys. God bless.
Ano kaya?
Sabi na yung TOR eh. Sir,
Uy, anong gagawin ko?
pupunta pa ba sa... Patay tayo eh.
Ano?
Padala mo na lang kay 731, sir.
Paray ka na lamang, wala akong magagawa.
Sir?
Ay, oo nga, mataas nga ang cholesterol. Hindi may gamot ba diyan?
Sige, sir, sige.
Pwede, men?